Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte pinagkokomento na sa motion for reconsideration ng Kamara kaugnay sa court ruling sa kanyang impeachment. Iba't ibang grupo nagkilos protesta sa Korte Suprema para ipanawagan na baliktarin ang desisyon na pagbasura sa impeachment ng Vice Presidente. Senado magsisimula na sa kanilang debate bukas hinggil sa impeachment trial ni V P Sara. Muling pagbuo sa Quad Committee, pinagtibay ng Kamara. Isyu sa missing sabungero, kabilang sa tututukan. At mga sospek sa pamamaril sa isang pulis sa Makati City, tukoy na ng P N P.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Martes, Agosto singko, dos mil twenty-five. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma na po ng Supreme Court na pinagkukomento nila ang kampo ni Vice President Sara Duterte sa inihaing motion for reconsideration ng House of Representatives. Ito ay kaugnay ng pagdideklara ng Korte Suprema bilang unconstitutional ang articles of impeachment laban sa pangalawang Pangulo. Ayon naman sa Supreme Court, maaaring isubmit ang komento sa loob ng non-extendable period na sampung araw. Sinabi naman ni Attorney Michael Poa na susunod sila sa kautosang ito at magsusumite ng komento. Samantala, maliban naman sa kanila, pinagkukomento na rin ng High Court sina Secretary Larry Gadon, Akbayan Representative Percy Cendaña at ang political analyst na si Richard Heydarian sa petisyon na inihain laban sa kanila. Ito naman ay may kaugnayan sa petisyon na indirect contempt.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos maghain ng Kamara ng motion for reconsideration, nagtipon-tipon ang iba't ibang progresibong grupo sa harap ng Korte Suprema ngayong Martes upang ipanawagang baliktarin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Narito ang ulat ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay ng en banc session ng Korte Suprema ngayong Martes, nagkilos protesta sa harapan ng Supreme Court ang Tindig Pilipinas, Nagkaisa Labor Coalition, Kalipunan ng Kilusang Masa at iba pang grupo. Bit-bit ang mga placards, nanawagan sila sa Korte Suprema na baligtarin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ng grupo, nilabag ng Korte Suprema ang konstitusyon sa pagharang sa kapangyarihan ng Kongreso na magpasya kung sapat ang reklamo. Ayon kay Kiko Aquino Dee, ang co-convener ng Tindig Pilipinas at pamangkin ni dating Pangulong Noynoy Aquino, kung hindi babawiin ng Korte ang desisyon, mawawala ng saysay ang impeachment sa ating saligang batas.
Ang punto po talaga ng impeachment, lalo na sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, ay gawing mas madali yung pag-hold accountable natin sa mga matataas na opisyales. Kapag lahat ng institusyon po natin ay tumaob, parang binaligtad nila yung naipanalo noong nineteen eighty-six, nineteen eighty-seven at ginawa nilang ulit, kata, parang naghahari-harian na lang bale yung mga matataas nating opisyal dahil naging sobrang kitid na yung daan para sa accountability.
Sakaling hindi sila pakinggan ng korte, hahanap at hahanap daw sila ng paraan para mapanagot si V P Sara.
Po natin yung mga bagong rules na binaba ng Supreme Court, pero wala ring magpipigil sa taong bayan na magkaroon ng sariling paglilitis para kay V P Sara Duterte.
Samantala, naghain naman ng letter of petition ang grupong Tama Na o Taong Bayan ayon sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance.
Inihiling nila sa Korte Suprema na magdaos ng public oral arguments at baligtarin ang naunang desisyon nito.
Umaasa tayo na mas magiging malinaw ang batayan ng panawagan natin ng irreversion decision kung magkakaroon ng public oral arguments. At siyempre gusto natin mangyari, eventually payagan ng Korte Suprema, pabayaan nila na gampanan ng Senado ang tungkulin nito na simulan na, ituloy na ang impeachment trial. Anong nakalagay sa konstitusyon? Forthwith o agad.
Umapila din sa Korte Suprema ang Isang Bayan Coalition kaugnay sa kaparehong usapin. Sa pamamagitan ng isang consolidated motion, iginiit nila na labag sa saligang batas at due process ang naging desisyon ng Korte Suprema at humiling ng reconsideration, status quo ante-order at oral arguments. Bukas, kakalampagin naman ng iba't ibang grupo ang Senado kasabay ng inaasahang pagbobotohan ng mga senador kung itutuloy ba o hindi ang impeachment trial laban kay V P Sara. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos pong ilaan ng halos isang linggo ng sesyon sa Senado para maisaayos ang mga komite at mai-refer naman ang mga panukalang batas at resolusyon sa nararapat na komite, ang Senado magsisimula na sa kanilang debate bukas hinggil naman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magdedebate na bukas sa mga senador hinggil sa magiging desisyon nila sa ruling ng Korte Suprema sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa desisyon na inilabas ng Korte kamakailan, sinabi nito na walang jurisdiksyon ng Senado sa paglilitis bilang unconstitutional ito dahil nagkaroon umano ng paglabag sa one-year bar rule. Kaugnay nga nito, handa na raw ang ilang senador para rito. At ayon kay Senator Erwin Tulfo, batid niyang magiging historical ang anumang magiging desisyon nila sa Senado tungkol sa isyung ito.
Couple of nights, uh, I was thinking ano sasabihin ko because I have to defend uh, my decision. Kasi kung titignan mo naman, uh, obviously, wala, parang sa tao, walang tama, walang mali eh. May magagalit eh, kasi parang ito nga eh, this is the reason why nahati yung bayan natin because of this, di ba? So pag dito ka sa kaliwa, magagalit yung sa kanan. Dito ka sa kanan, magagalit yung kaliwa, di ba? So we just have to make the best out of it and then find a very good explanation why we voted or why I voted and why I made this decision.
Sa kabilang banda, wala naman daw planong maghain ng motion for dismissal itong si Senador Ronald Bato de la Rosa.
I have said I'm not, I'm not Uh, over-eager to move for uh, dismissal or what. Sa akin lang, is makinig lang ako bukas kung ano mga motion na magsipaglabasan. I am ready to support uh, the side na pinapaniwalaan ko na tama. And yung side niyan, sumunod sa order ng Supreme Court. Yan yung aking uh, stand. Sundin ang Supreme Court. Otherwise, ano mangyari sa atin dito?
Naniniwala naman din si Senadora Risa Hontiveros na magiging premature ang pagtalakay sa paglilitis kung magkakaroon ng motion for dismissal bilang wala pa nga ni kahit isang ebidensya o witness silang naririnig. Samantala, binahagi ng senadora na base sa kanyang nabalitaan ay may isa raw na posibleng pumirma sa resolusyon na kanilang ipinapaikot sa Senado ni na Senator Kiko Pangilinan at Senator Bam Aquino. Matatandaan ang resolusyong ito ay nananawagan ng reconsideration mula sa naging ruling ng Korte sa impeachment laban sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, muling magko-convene ang Quad Committee sa Kamara upang imbestigahan ang ilang mga issue na hindi naresolba noong nagdaang Kongreso. Pinagtibay ng Kamara ang pagbabalik ng mga mega panel ngayong araw kung saan kabilang sa tututukan ay ang kaso ng mga nawawalang sabungero. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magbabalik na ang Quad Committee ngayong twentieth Congress. Ito matapos pagtibayin sa plenaryo ng Kamara ang resolusyon ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Junior na layong muling iatas sa pagbuo at pag-iimbestiga ng Quadcom. Batay sa House Resolution Number one oh six, nais ni Abante na magkaroon ng joint inquiry ang Committees on Human Rights, Public Order and Safety, Dangerous Drugs at Public Accounts ukol sa mga isyong hindi pa nareresolba noong nagdaang Kongreso. Binanggit nito ang mga naungkat na seryosong systemic issues, kabilang ang libo-libong namatay na lumabag umano sa due process at rule of law, ugnayan ng operasyon sa iligal na droga at extrajudicial killings at criminal schemes sangkot ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Lahat anya ito ay nagresulta sa paghahain ng mga panukalang batas gaya ng Anti-E J K Act, Anti-Offshore Gaming Operations Act, an Act Expanding the Coverage of Espionage at Civil Forfeiture Act. Ngunit binigyang diin ng kongresista na sa kabila ng legislative advances, nananatiling palaisipan ang marami pang issue dahil sa hindi pagsipot o kawalan ng kooperasyon mula sa mga key resource persons, pagbabanta sa mga testigo at panghihimasok ng politika. Sa kanya namang privilege speech sa plenaryo, inihayag ni Abante na lalawak pang saklaw ng mga isyu ng Quadcom two point oh, kabilang ang kaso ng mga nawawalang sabungero na posibleng may koneksyon umano sa E J K.
Alala ko ang sinabi ni Secretary Boying Remulla.
Na maaaring ang missing sabungero ay merong koneksyon sa war on drugs na ginanap noong dating administrasyon. Ito po'y ating iimbestigahan ngayon sa ating Quad Committee in the twentieth Congress. Kaya't ikinagagalak ko na sa kanyang State of the Nation Address ay sinabi ng ating Pangulo na hindi niya palalampasin ang mga nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Gusto ko pong sabihin sa inyo, Madam Speaker, na ang representasyong ito ay una na nag-expose dito kung saan makikita po natin na walong sabungero pa lang ang nawawala. Oho, at ilang buwan ay tatlumput apat na.
Dapat anyang alamin kung ano na ang nangyari sa crackdown laban sa iligal na pogo, pati na ang libo-libong manggagawa ng mga ipinasarang pogo hubs at ano ang kahihinatnan ng mga lupaing binili ng mga dayuhan na gumamit ng peking I Ds. Paglilinaw pa ng mambabatas, ang Quadcom ay hindi pamumulitika kundi isang krusada tungo sa moralidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sumabak naman sa bilateral meeting si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior kasama naman si Indian Prime Minister Narendra Modi sa day two ng limang araw na state visit ng Pangulo sa naturang bansa. Sinaksihan din ng dalawang lider ang signing at pagpapalitan ng bilateral agreements na sumasaklaw sa depensa, turismo, science and technology at iba pa. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mainit na tinanggap sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos sa kanilang pagdating sa Rashtrapati Bhavan kung saan sinalubong sila nina Indian President Draupadi Murmu at Indian Prime Minister Narendra Modi. Binigyan ng Pangulo ng full ceremonial welcome kabilang ang twenty-one gun salute at inspection of the honor guards. Sinundan ito ng pagsasagawa ng wreath laying ng first couple upang magbigay pugay kay Mahatma Gandhi sa Rajghat. Saka sumabak sa bilateral meeting si Pangulong Marcos at Prime Minister Modi kung saan natalakay ang iba't ibang kasunduan at areas of cooperation matapos rin na magkasundo na i-level up sa strategic partnership ang ugnayan ng dalawang bansa.
Today, our relationship enters a new epoch as Prime Prime Minister Modi and I formally launched the strategic partnership between Philippines and India. For the Philippines, this is a momentous decision, for we take a very considered path to such elevated partnerships. Today, India becomes only the fifth strategic partner for the Philippines.
This was also the auspicious context in which Prime Minister Modi and I engaged in far-reaching, productive, and forward-looking discussions this past hour. We agreed to continue leveling up our collaboration in defense and security. We expressed satisfaction over the rapid pace of the Philippines' ongoing defense modernization and the expanding capabilities and footprint of India's indigenous defense industry as a partner in this undertaking, exemplified by our BrahMos project. We concurred that we should be accompanied with intensified dialogue and exchanges between our defense establishments. So we have agreed to establish mechanisms for service-to-service talks, for information sharing and training exchanges amongst our militaries.
Sinaksihan din nina Pangulong Marcos at Prime Minister Modi ang paglagda at pagpapalitan ng bilateral agreements sa pagitan ng kanilang mga kalihim at ministro. Kabilang sa kasunduang ito ang Treaty on Mutual Legal Assistance and Criminal Matters between Philippines and India at Treaty on Transfer of Sentence Person between the Government of India and the Philippines sa pagitan ng Department of Justice at counterpart nito sa India.
Thank you, Ministers. Next, we have exchange of two more documents together. These are the Treaty on
Exchange of Program of Cooperation in the Field of Science and Technology para naman sa taong twenty twenty-five hanggang twenty twenty-eight ang napagkasunduan ng D O S T.
Thank you, Ministers.
Nagkasundo rin ang dalawang bansa sa peaceful use of outer space matapos ang exchange of the Statement of Intent sa pagitan ng Philippine Space Agency at India.
We next have the exchange of the implementation program between the Department of Tourism of the Government of the Republic of Philippines and the Ministry of Tourism of the Government of Republic.
Kasama rin ang pagpapalakas sa maritime cooperation ng Coast Guard ng dalawang bansa, Culture Exchange Program at Tourism Cooperation for twenty twenty-five to twenty twenty-eight. Samantala, pagkatapos ng bilateral meeting kay Prime Minister Modi, may hiwalay rin na pulong si Pangulong Marcos kay Indian President Draupadi Murmu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang police lieutenant ang sugatan sa pamaril sa barangay San Isidro, Makati City. Ang P N P may pagkakakilanlan na raw sa mga suspek. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Sa kuha ng C C T V sa tapat ng isang car wash sa Barangay San Isidro, Makati City noong gabi ng August one, kita ang paglapit ng dalawang lalaking ito na nakasuot ng helmet sa isang lalaking nakadilaw na damit. Makikita rin na tila may hinahablot sa leeg ng lalaki ang isa sa sospek.
Agad na tumakbo ang biktima palayo pero nadapa ito sa gitna ng kalsada. Doon na siya pinaulanan ng bala ng isa sa mga sospek. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas sa mga salarin sakay ng motorsiklo. Ayon sa P N P Highway Patrol Group, ang biktima ay isang police lieutenant at kanilang intelligence officer na noon ay nasa line of duty.
Uh, last August one, uh, twenty twenty-five at around eight oh five p m no, nagkaroon po ng isang insidente or isang shooting incident wherein, uh, our, uh, personnel ay naging biktima, biktima nga po ng dalawang, uh, uh, suspect po natin na namam-, nam-, namaril po. And siya po ay isang, uh, case officer or siya po ang supervisor po nung, uh, trabaho po nila nung araw po na yan. At, uh, siya po ay nagpapa-car wash lang po nung kanyang sasakyan muli bago po ki-, kitain yung kanya pong, uh, confidential agent.
Walong tama ng bala sa tiyan at isang tama ng bala sa balikat mula sa nine millimeter na barilang tinamo ng biktima na ngayon ay nasa stable condition na.
Ngayon po, no, ang banggit po sa atin ay stable po ang kanyang condition. We recovered fourteen, uh, car-, cartridge, uh, opo. At siya po dito ay, uh, siya po na bala ang tumama po dito po sa ating pong, uh, personnel. Uh, isa po sa balikat at yung walo po ay sa tiyan at iba na po ay sa hita at tuhod.
Matapos ang pamamaril, ninakaw ng mga sospek ang kwintas, cellphone at baril ng biktima. Maliban sa pagnanakaw, kasama ngayon sa tinitingnang anggulo kung may kinalaman ba sa trabaho ng pulis ang nangyaring pamamaril.
Masyado pang hilaw para sabihin at sagutin po natin yung, ah, talagang motibo, pero initially, ang banggit po ng ating investigador ay unay dahil nga po manakawan ito pong ating pong P N P H P G dahil kita naman po sa, ah, anggulo po ng C C T V na talagang hinablot pa po yung kanyang alahas at yung kanyang service firearm.
Meron na raw pagkakakilanlan ng P N P at tinutunto na nila ang mga sospek.
Tukoy na po or meron na pong initial na impormasyon yung dalawang suspect po na nakita po nating namaril po dito po sa ating.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.